Magandang buhay, Pilipinas! Magandang buhay sa aking mga ka-okay. Kumusta na kayo dyan? Nag-exercise na ba kayo? Kailangan regular ang exercise para merong magandang resulta. At yun, gusto kong magpasalamat nga pala sa inyo kasi pinapanood nyo yung aking mga video, sinishare nyo pa. Maraming maraming salamat. At alam nyo ba, dahil dyan, meron akong bagong subscriber kahapon. At maraming salamat po sa mga bagong subscriber. At yung mga bago sa aking channel, subscribe na po kasi sisikapin natin makapag-upload pa tayo ng mga video na pwedeng makatulong sa inyo. Ayun, tuloy-tuloy tayo. Ano ba yung gusto kong i-share ngayong araw? Eto yon. Paano matanggal ang belly o yung bilbil? Okay ba yan? Okay ba yung topic na yan? Kasi alam mo, napanaginipan ko yan kagabi, kaya yan ang naisipan kong i-share sa inyo. Dahil talagang medyo problema yan. Ha? Ako nga mismo, nagkaroon ako ng problema sa ganyan eh. Kasi sinubukan kong maghubad. Tapos nagsuot ako ng mga fit na damit. Abay, ako'y naalibadbaran. Sabi ko, ano ba naman yung itsura ko? Bakit ganyan na yan? Kaya yun ang nag-motivate sa akin para magbalik, mag-workout. Kasi kailangan ko maagapan yung medyo hindi na magandang shape ng katawan. Kahit kayo rin, di ba? Subukan yung gawin. Humarap kayo sa salamin, magsuot kayo ng mga body fit, malulungkot kayo. Kasi hindi nyo na masuot yung mga dating yung sinusuot. Ha? Naglalaho ng unti-unti yung kamachuhan, yung kaseksiyan. Kaya, ayun, kailangan i-maintain natin yung magandang pangangatawan. At kung medyo tumutubo na yung inyong mga bilbil, ay kailangan yung agapan na, kagaya ng ginagawa ko. At kung malaki na naman yung inyo, malaki na, huwag ka mawala ng pag-asa. Kaya nga ako nandito ngayon kasi baka magawan pa natin ang paraan yan. Kaya manood ka lang, ha, tuloy-tuloy ang panonood natin. Abangan natin yung mga susunod. Kasi para magawa natin ng solusyon pa yan. Ha? Hindi, huwag ka mawala ng pag-asa. Ayun. At ano nga ba ang solusyon na ginagawa ng mga tao? Ito yun, yung mga mayayaman, ha? Yung ibang mayayaman, hindi naman lahat. Ang ginagawa nila, nagpapa-liposuction sila, di ba, sa mga sikat na doktor. Ayun. Eh, okay yun kung meron kang pera. Eh, paano kung wala kang pera? Can't afford ka. Eh, alam ang unahin mo pa yun, eh, yung pambayad sa liposuction kaysa pambili ng bigas. Siyempre, unahin mo na yung pambili ng bigas. Ayun. Tapos ano pa? Merong mga hindi magandang komplikasyon ang pagpapa-liposuction. Ano halimbawa? O siyempre, tinanggalan ka na ng mga taba sa loob. Ano mangyayari sa labas? Pwedeng maging baku-bako yung balat mo. Medyo hindi magandang tingnan. Ayun, ha? Di ba? Ano pa? Pwede ring magkaroon ng mga pasa, ha? Pwede ring magkaroon ng infeksyon. At para masigurado ka, Tanong mo kay Google, sigurado alam niya lahat kung ano yung mga side effects ng liposuction. Ayun. Kaya, anong solusyon natin? Go pa rin tayo sa workout. Dahil pag nag-workout ka, mas maganda ang resulta. Unang-una, bibigyan ko kayo ng tatlo ha. Unang-una, anong magandang resulta? Babalik ang iyong kamachuhan at kaseksihan ng natural, yung totoo. Hindi kulubot ang balat, talagang firm, magandang tingnan. Ayun ang isang mangyayari. Sure yan, pag ikaw ay nag-workout. Pangalawa, lalakas ka, gaganda ang kondisyon ng katawan mo, di ba? Kasi pag nagpa-liposuction ka, ay matatanggal nga yung mga taba, yung mga fats mo sa loob. Kaya lang, yung kondisyon ng katawan mo, walang pinagbago kasi hindi ka naman nag-workout. Unlike kung ikaw ay nag-workout, lalakas ang katawan mo, gaganda ang kondisyon. O, di ba, dalawa? Maganda na katawan mo, kondisyon pa ang katawan mo. Ayun. Kaya punta tayo sa pangatlo at yun ay isang napaka-importante ha. Ito ay breakthrough. Breakthrough o revival ng iyong personal discipline. Dahil alam nyo ba mga ka-okay, talagang medyo mahirap magbalik sa pag-i-exercise. Sinubukan ko na yan, ginawa ko na yan. Sisimulan mo, tatamarin ka. Medyo matagal-tagal mo ka, tatamarin ka bandang huli. Ayun. Pero kaya nga dapat tuloy-tuloy. Kaya ako ngayon talagang tuloy-tuloy na. Kaya yun, disiplina. Kaya pag napaayos mo, na-maintain mo yung magandang disiplina sa iyong regular workout, siguradong may magandang resulta at napakagandang accomplishment yan. At siguradong pwede ka na rin magturo. Dahil sabi nga, experience is the best teacher. Kaya yung iyong karanasan sa pagpapaganda ng katawan, pwede mo nang ituro o i-share sa iba. First part pa lang yan. Ha? Abangan natin yung mga susunod. Kasi sa mga susunod, ay ibibigay ko naman sa inyo yung mga abdominal workout o yung mga exercises na para matanggal ang bilbil. At syempre, importante-importante din yung fat burning. Ha? Para mas lalong effective ang pagtatanggal natin ng bilbil, ay kailangan kasama ng mga abdominal workout, yung fat burning exercises. Napaka-importante yon. At lalo-lalo na yung ating diet. Kaya abangan natin yung mga susunod pa. Ha? Hindi ko pinagsama-sama sa video ito kasi ay nako po, hindi papanoorin, tatamarin. Kaya ginawa natin part by part para hindi kayo mainip sa panonood. Para matapos nyo yung buong video, yung buong workout. Kaya ayun, sana may natutunan kayo sa araw na to. At salamat sa inyong panonood. Sana hindi kayo na boring. Ayun. At huwag niyong kalimutan na i-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat muli. Mabuhay kayong lahat. God bless you all.